Welcome back mga ka-agri! Ito po si Agri Pinoy. Samahan niyo ako sa video na ito.
Good morning mga ka-agri. Time check, uh, five thirty in the morning, and then uh, maaga tayong nagising, no, dahil may trabaho tayo ngayon, and then magpe-prepare tayo ng ating uh, mga sisiw, no, na kabibili lang ng ating customer at atin pong i-deliver. Ayan, no. So ito lang box yung ating gagamitin na susudlan, no, na sisidlan rather. Ayan, no. So bago po natin yan i-prepare ay kukunan po natin muna ng uh, dahon ng saging para ating uh, ilagay sa ilalim ng karton, uh, para maging relax lang po yung ating mga sisiw pag atin na pong uh, ibabiyahe, no. Alright, let's go. Ayan, so dito tayo kukuha ng dahon ng saging, and then parang may napansin tayo dito, no, sa may puno. So may bunga pala at saka may hinog na. And then naunahan na pala tayo ng siguro mga daga, no? Daga ang kumain nito or lang or mga ibon. Ah, ewan ko kung ano, pero may kumain na ng nauna, kaya nga uh, kinain na rin natin. Ayan, so ating tikman kung uh, talagang masarap ba kamo yung uh, pag nahinog sa ano lang, sa punuan. Okay, so pa, sa pag-prepare nito mga ka-agri ay lagyan lang natin ng dahon ng saging yung ilalim ng ating karton para uh, ito ay nakakatulong, no, para maging relax lang po yung ating mga sisiw na ating ita-transport. Uh, maano din, no, malis, malisen din yung kanilang stress sa biyahe. So ganyan lang pong set up, and then pipili na po tayo dito ng ating uh, ibibenta.
So nakapili na po tayo ng limang uh, babae na sisiyo, no? Or uh, mga two weeks na kasi ito sila mga ka-agri. Kasi ito, ito po yung request ng ating buyer na limang babaeng two weeks at saka isang lalaking uh, dalawang buwan. So lima po ito at uh, kukuha po tayo doon sa kabila nating kulungan ng uh, lalaki. Okay, let's go!